Isang binatilyo na namamasura lang noon ang tumutulong na sa mga batang kapuspalad ngayon. Kabilang po siya sa mga nominado para sa twenty twelve International Children's Peace Prize, ang sinasabing pangkabataang katumbas ng Nobel Prize. At nakatutok si Steve Dailisan.
Taong gulang na si Kes. Limang taon daw siya noong magsimulang mangalahig ng basura na nag-iwan daw ng pilat sa kanyang katawan matapos aksidenteng masunog habang nagtatrabaho. Pangatlo siya sa walong magkakapatid. Bilang salat sa nutrisyon noon, kapos din sa kalinga at pagmamahal mula sa mga magulang.
Tinulak po ako ng isang kasamahan ko po sa, sa sinusunog na gulong po. Tapos po nung doon po, nasunog po yung braso ko po. Tapos nung pag-uwi ko po, ah, nagulat po yung nanay ko po. Tapos sabi na po ng, sabi naman po ng tatay ko po na parang narapat lang po kasi sa akin po yun kasi makulit daw po ako po.
Ang pagkasunog, biyaya raw maituturing matapos makilala ang Club eight five eight six na kumupkop at nagpaaral sa kanya. Sa ikapitong kaarawan, ibinahagi niya sa mga bata sa tambakan ang tsinelas, laruan at candy. Dito nabuo ang grupong Project T L C. Kasabay nito, nagtuturo rin sila sa mga batang di makapasok sa eskwela. Kaagapay din sila sa pag-abot sa mga napinsala ng kalamidad. At sa kasalukuyan, aabot na sa sampung libong kapwa bata ang kanilang natulungan.
Dati po hindi ko po alam kung kailan po yung kaarawan ko po eh. Kung kailan po yung birthday ko po. Bale nung nalaman ko po yung seven years old po ako po nung, nung regalo po sa akin ni Kuya Bon yung birth certificate ko po. Sana po na kung ano po yung meron po ako ngayon po, kung ano yung natanggap ko po, magkaroon din po yung mga, mga bata po.
Ngayon, siksik na sa kaalaman ng grade seven student na si Kes. Pati mga guro sa Dynamic Teen Company, ang grupo ng dating C N N Hero of the Year Efren Peñaflorida, pinahanga rin ni Kes.
Ini-encourage niya po yung bawat isa po sa amin na hindi po hadlang yung, yung kahirapan or yung edad para makatulong sa iba.
Isa si Kes sa tatlong batang nominado para sa prestihiyosong International Children's Peace Prize, ang katumbas ng Nobel Peace Prize. Pinagpilian mula sa higit siyam na pung entries mula sa higit apat na pung bansa. Isang dating nominee ng International Children's Peace Prize ang nakarinig ng kwento ni Kes at nagsumiti ng kanyang pangalan sa patimpalak.
Doon po sa mga batang inaabuso po, ah, pag nalaman po nila yung mga karapatan po nila, mapoprotektahan po nila yung sarili po nila po.
Ang adbokasiya niya sa panggagamot ng mga batang nasusugat ang paa sa pangangalkal ng basura, inspirasyon daw ni Kes para tuparin ang pangarap na maging doktor. Sa September twelve, tutulak na patungo sa Netherlands si Kes. Sa September nineteen, malalaman ang resulta ng prestihiyosong patimpalak. Simple lang ang hiling niya sa kapwa Pilipino, ang ipanalangin siya. Lalo't ang tagumpay na ito, tagumpay din ng bawat batang Pilipinong nangangarap na makaahon.